Paping anak, naghinuktok ang baby. Papi, bless mama, taga Santo, kaluyas Ginoo ang bata. Ayan, good morning, good morning guys. Good morning mga palangga. Happy, happy Wednesday. Yan, today is August 20, 2025. Araw ngayon ng Miyerkules. So, ayan mga palangga, lumalabas na po yung haring araw. Ayan. Yan, good morning, good morning. This is Papi's update. Wala pa po siyang kain, guys. Kasi nagluluto pa po ako mga palangga. So, nagluto po ako ng tinulang manok. So, ayan, naghihintay lang po ako guys na maluluto yung aking niluto na tinulang manok. At ganun din si Papi guys, naghihintay din. Anak, say good morning to your viewers, anak. Na guys, good morning. Kumusta po ang inyong Wednesday guys? Ingon ni Papi. <laughs> Love lang mama, be. <laughs> Naghinoktok man ni akong baby, oy. Ano naghinoktok man ni, oy? Yan po si Papi guys, nagsusuka kanina guys. Awang-awa po ako sa kanya guys. Iwan ko po kung bakit siya nagsuka. Yan, kaya nilutuan ko po siya ng manok guys kasi paborito yan niya ang manok. Higda na. Higda na. Mama, mama, Mama Lisa. Nay muta akong bibi ko ni mama. Muta. Muta. Sus, ang muta sa bata kabaga. <laughs> Buyag eh. Bless again. Taga Santo anak, kagwapo. <laughs> Ayan, shout out everyone. Good morning. Ito po si Papi guys, oh. Update ni Papi ngayon guys, ngayong umaga. So, as usual, nandito po kami sa loob ng bahay. Yan, good morning, good morning. Yan, medyo mahangin na guys. Walang giablihan ang bintana mga palangga para makasulod ang hangin. So, good morning, good morning, good morning, good morning guys. This is Papi's Update. Happy Wednesday. So, today is August 20, 2025. Araw ngayon na Miyerkules. So, this is Papi's Update mga palangga. Nandito kami sa loob ng bahay at nagluluto po ako ng tinolang manok guys. So, ito po ang aming ulamin ngayon at naghihintay po ako guys na maluluto yon. So, good morning, good morning. Yan si Papi oh, tumitingin sa akin guys. Mwah. Yan, I love you all mga palangga ko. Yan po si Papi, naghihintay din.
Sana po, mga palangga, uulan mamaya kasi tuyo na po yung aking mga halaman, guys. Yan, mayroon ako mga tanim sa likuran at ganon din yung aking mga saging, mga palangga. Marami na pong turok yung aking saging na natumba. Nag-iwan ng maraming anak, guys. Nagdaguok imong tiyan, anak. Yan po, guys, tumutunog yung tiyan ni Papi. Naglain imong tiyan. Kaluoy sa akong bibi, oy. Munong taon, ay naglain gintiyan, oy. Higop na ro sabaw sa manok, ha? Papi. Ihigop na ro sabaw sa manok, anak, ha? Kay para maayo ng daguok sa imong tiyan. Ayan, this is Papi's update, guys. Thank you for watching. I love you all. Happy blessed a Wednesday to all of us. Ayan, nagdaguok jud ang tiyan ni Papi, guys. Ako sa ni siyang pakanon, mga palangga. So good morning and have a blessed day ahead.